Unahin na muna natin ang ating winner po kahapon. Dito nga po sa ating WhatsOnYourMind segment na nakatanggap na po ng 3,000 piso galing kina Happy Cusinera and of course kay Happy 11. Si Tatay Luisito Guban ng Santa Cruz, Laguna.
Opo, yung pong kanyang naipadala po ng mga patunay ay bukas po natin ipapalabas.
Papanood, yes.
Opo, para po sa ating update and possibly ho, posible ha, na baka siya matawagan. But today, ang ating muna pong ipapalabas po ay yung pinag-ambag-ambagan po ng napakaraming mga Happy Anonymous natin mga kapatid ha. Opo, nag-ambag po si Happy K. Boy, malaki-laki ang inambag dito ni Happy K ha. Si Happy Daddy, Happy Kabalen. Tika 4 mil sila. Actually nga po si Happy K natuwa. Kaya po dinoble yung kanyang ibinigay. Si Happy Dabawenyo, Happy Seminarista, Happy 11, si Happy Classmate din nagdagdag dito para po sa 27,500 na total donations na tinanggap po nitong si Nanay. Go ahead, baby girl.
Correct. Ngayon pong araw na ito makikita na natin itong pagsasaayos ng karinderya ni Nanay. Kasi nga po itong si Nanay Nevinda mula sa Quezon Province ay nagtitinda po ng mga lutong ulam na ikwento niya yun sa atin last time nakausap po natin siya. 58 years old po ito at ang bayad niya dun sa inuupahan niya na maliit na tindahan ng mga lutong ulam ay 1,000 piso. So last time nakausap natin siya, nabanggit niya yung field trip ng kanyang anak doon sa unang padala po, eh naisama na rin natin yung 2,500 para po dun sa field trip ng kanyang anak. Lahat po ng kanyang anim na anak, by the way mga kapatid, ito ang patunay na kahit mahirap ang buhay, pwedeng umahon sa kahirapan basta po nagsisipag lang. Lahat ng anak niya nakapag-aral po mga kapatid at nakapagtapos po sa pag-aaral. Ngayon, meron siyang bunsong anak na nag-aaral.
Mabuhay ka.
Yung pong lima na mga anak niya ay may kanya-kanya na ring pamilya. So ngayon po papakita sa atin ni Nanay, ito nga pong kung saan napunta itong 27,500 na pinag-ambag-ambagan ng ating mga Happy Anonymous. Video ng kanyang karinderya, video po ng pasasalamat ni Nanay papakita namin sa inyo, maging yung mga after photos ng karinderya nitong si Nanay Maria Nevinda. Narito po mga kapatid, panoorin at pakinggan nyo.
Magandang araw po sa inyong lahat, Sir Ted Failon, DJ Chacha at Sir Seth, sa lahat po ng Anonymous. Narito na po yung inyo pong naging tulong sa akin. Ito po yung pangunahin ay yung hiniling kong istante na lagayan ng aking ulam na paninda. Ganon din po ang patungan na lamisa. Ito po yung bagong gasol na Pinalagyan. Bago pa naman po yung burner, okay na po. Ang gasol lang po ang kailangan.
Ganda na.
Pinapinturahan ko po ng maayos.
Ganda, ganda.
Mhm.
Pinakabitan ko rin po ng insulation at bagong ceiling fan.
Ba?
Pinaayos ko na rin po yung ilaw para po maganda po yung ano, paggabi.
Ba, meron na siyang ano ha?
Inaabot ako ng gabi. Ito rin po yung mga pangunahing sangkap sa aking mga lulutuin. Yan. Narito pa rin po pala yung natitirang 2,000 na ito po yung ibibili ko ng karne, karneng baboy, karneng manok na siya po pong lulutuin bukas ng umaga.
Oh.
Ngayon pa lang po ibibilhin ko na para maihanda ko na po bukas.
Pati yung kanyang mismong bubong na ayos, no?
Ganda na.
Ito po lahat.
Kisame.
Maraming salamat po muli sa inyong lahat.
Ang ganda-ganda na. Ito na po yung panahon naman na ginagawa pa yung kanyang tindahan. Sana mapakita natin mamaya yung before. Ang laki po ng pinagbago, mga kapatid, ano? Ito po yung ginagawa nga yung stante, lahat yung pagpapatungan nitong mga ulam. Pinapakita niya sa atin yung proseso ng pagsasaayos ng kanya pong mumunting tindahan, mumunting karinderya. Ayan. Nilagyan na nga daw din po nung parang pangbawas nung init. Ano tawag dito? Insulator. Ayan. So ito na yung before, nung bago pa mapinturahan. Ito naman yung mga gamit na binili ni nanay na kailangan din po para dun sa mga, yes, magda-dine in sa kanya.
Okay. Oo nga, maganda na yung kanyang mga kaldero. Mukhang quality na ito.
Siyempre, kailangan yan. At ito yung istante na binabanggit niya sa atin para hindi nilalangaw yung mga bebenta niyang ulam.
Okay. Mhm.
So nakita po natin ngayon mga kapatid dun sa video kanina ni nanay, eh, napinturahan na rin po mismo yung karinderya. Napakaganda na po ngayon ng itsura. Mas maayos, mas maganda sa paningin ng mga bibili.
Umayos na.
Ito yung mga sangkap na kailangan.
Oo.
So, di ba? Ang layo ng napuntahan ng 27,500.
Sige. Yun lang video dito, eh, pabali, paano-ano. Sige, so anyway, andyan na may luto siya? Oo.
Oo, sa bandang dulo siguro, tignan natin.
Okay. So, eto na po yung kanyang mga resibo.
Mga resibo.
Ayan. Sige po. Okay.
Resibo pa rin po, ayan, ng mga kinailangan po niya sa kanyang karinderya. Meron ba tayong picture dyan nung after na mismo? Kasi nandun na po yung mga lutong ulam.
Okay. Pati po yung, ito na, ito na.
Ayan na.
Naku, nagugutom ako.
Dinuguan ba naman eh?
Nagugutom ako.
Oo, mainit na kanin na lang ang kulang.
Nako, nagugutom ako. Ano ba, adobo ba yan?
Oo. Oo, hindi yata adobo. Adobo ba yun?
Mechado.
Mechado.
Naku, may pansit na ako. Eh.
Diyos ko, day, ang sarap.
Gutom na ako.
Ako din, it's a tie. Favorite mo pa naman ang pansit. Bicol Express.
Nako, ano yan? Pork chop. Ano yan?
Bicol Express ba yan?
Abi ko, oh, sarap din.
Oo. Ang sarap naman ng mga luto ni nanay.
Gugutom talaga ako. Sige po. Ay, naku, puno na ho ang kanyang estante. Ito na yon. Set, salamat na marami.
Oo.
Kitang-kita po mga kapatid, palakpakan natin ang pagpupursige po ni Nanay Maria Nevinda Macalintal ay ano ay before and after.
Mabuhay ka. Ayan na, may before and after.
Mga kapatid, ang ganda na po ng kanya pong karinderya. So, napagtagumpayan natin to sa halagang yung pong 2,500 pang field trip po nitong kanyang anak na nag-aaral and mga kapatid po yung 25,000 para po sa kanyang kabuhayan. Ito ho mga kapatid ay isang mga manggagawa, mag-asawa po sila na nakapagpatapos sa kanilang mga anak sa kolehiyo. Isa na lang po nag-aaral ngayon, baby girl. Hindi ba? Alam mo, baby girl, kung maaari na, tawagan natin to ulit eh, pero hindi na bali siguro. Opo.
Oo, di bale. Oo, tatawagan natin ulit yan si Nanay.
Opo, sige.
Nay, balitaan mo kami ha. I'm sure nakikinig ka sa amin ngayon sa radyo. Balitaan mo lang kami kung meron ka pang ibang kailangan para sa iyong karinderya dahil yung mga tulad mo ang hinahanap ng mga Happy Anonymous natin.
Oo. Amen.
Kitang-kita mo sa halagang 27,500 kung paano nabago yung itsura ng iyong panghanap buhay sa ngayon. Kasi nagsimula tayo dun sa, di ba, kalde-kaldero lang yun ang gaya ni Nanay. Ngayon may maayos na nalalagyan na po itong mga lutong ulam niya. Ito daw po ang ano ha, ito rin yung nakapagtapos sa mga anak niya sa pag-aaral.
Yes, ma'am.
Yang trabaho na iyan ni Nanay.
Opo. Okay, sige.
Mabuhay ka.
So, Nanay Maria Nevinda Macalintal, malamang ay nanonood sa atin, na nakikinig sa atin. Salamat po na marami. Kayo po nagbigay sa amin ng lubos na inspirasyon na muli po, ha, itaguyod po itong segment na ito. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.